Lady Rider at blogger na si Princess Alamir na aksidente ito mismo doon sa Barangay San Pedro, Bacacay, Albay. Ngunit sa masamang palad, namatay ito kaagad ang sinasabing Lady Rider doon mismo sa pinangyarihan ng aksidente. Sabi ng mga nakasaksi, alanganin daw itong magpatakbo itong sinasabing Lady Rider. At ito yung dahilan daw ng pagka-aksidente niya or pagsemplang niya. Tapos nabitiwan niya yung motor at ang yung ulo niya bumangga daw mismo sa bato at nabasag daw yung ulo niya sanhi ng kanyang kagarang pagkasawi. Pero sabi naman ng iba, sumimplang daw ito tapos yung kanyang katawan gumulong doon sa kabilang lane na kung saan dumata-, dumaan naman itong water truck at naapakan yung ulo niya. Lumabas ito yung utak at ito yung sanhi ng kagaran niyang pagkasawi. Sa investigasyon naman, si Lady Rider, uh, Princess Alamir, wala po siyang suot na safety gear. Kahit helmet, wala. Kung meron lang daw siyang suot ng mga safety gear, baka malamang hanggang ngayon buhay pa siya. Ang aksidente sa daan talagang hindi yan maiiwasan. Darating at darating yan at hindi natin malalaman. Pero kung meron tayong protection sa ating katawan, kung meron tayong mga safety gear, ito yung, ito yung makakatulong sa atin para maiwasan natin yung mga matinding sakuna o matinding epekto ng sinasabing mga aksidente na pwedeng mangyari kahit kanino man, lalong-lalo na sa daan.